Yan ang aking pusa. Mabait yan. Alika, tingnan mo. Tingnan mo. Oops. It. Yan ang pusa ko. Araw-araw yan ginagawa niya. <laughs> Uri ka, natapos na. Ay, wala pa. Huh? Huwag mong anuin. Up. Up. Hindi niya may shoot. O di, maniwala kayo. Anya, nalpas. Tapos na muning? Yan, lababo yan. Oh, lababo. Oh, nalpas. I-flash natin.